And welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa ay Roxas Boulevard sa Maynila hanggang doon sa Rajah Sulayman sa Malate. Yan, tara. Yan. Dito yung mga nagdadaan, yung mga malalaking truck, trailer truck. Yan. Yan. Ang ganda na nitong semento sa Roxas Boulevard. Ganda na. Naayos na. Wala pa nga lang aspalto. Pati yung gilid, ang ganda na rin. Ayan, mga intersection. Ito, bago na rin to. Maayos na. Ito yung service road. Ayan. Madadaanan natin ang Diamond Hotel. Ayun, nasa kaliwa. Ayan. Ayun. Tingnan natin. Magandang building din itong Ramon Magsaysay Center. Ayan. Naka-open yung ano niya, yung pinakababa, ground floor. Yun. Bago na rin. Naayos. Ay, yung gutter hindi nakalubog. Tama. Ito pa. Ginagawa ang SMDC dito na condominium. Ayan, Sands Residences. Ayan. Hindi pa rin tapos. Ito. Sands Residences. Yes. Nandun pa ang Rajah Sulayman. May mga basura. Dito sa kanan pwede mag-park. May mga ano yan, may mga bayad. May parking yan.
Tingnan natin. Meron pa mga street dwellers doon sa Rajah Sulayman. Sa Korea Town. Yun na. Gumagana yung fountain. Kaya to, pinagaganda na. Dito muna tayo. Ano muna natin. Nabura na yung mga ibang pedestrian lanes. Ayan. Ganda. Dito rin, nawala na yung mga pedestrian lanes. Ayan. Ayun, may nakalagay yung Move Manila. Car Free Sundays by the Bay. Papunta ng Cavite. Ayun, gumagana. Ayan, may mga ano pa, mga concrete bollards pa. Pero maano lang to, maninipis. Ayan. Ito, tingnan nyo mga kabayan. Nakaangat tong pedestrian crossing. Kaya yung mga sasakyan bumabagal. Ayan, yung paligid. Linis. Kaya puntahan natin doon. Basag-basag na yung mga ibang ano dyan, mga tiles. Puntahan natin. Nandun pa yung ramp. May dala akong bisikleta. Ayun. Inaayos pa lang ano dito. Restaurant. Kalimutan ko yung pangalan. Ayun. Pag naka-bisikleta ka pala dito, ayan, hindi mo agad madadala yung bike. Walang ramp. Wala namang mga ano dito, mga tindahan, mga bahay kubo. Ayan.
Dito merong ramp. Ayan. Nandun ang Korea Town. Ayan. Ayan, mga ano to, mga bagong tanim. Ayan. May mga paintings binebenta. Ayan. Bago lang yan, oh. Itong bike rack, porting ano siya, no? Alon. Ayan. Siya dinesign sa mga alon, wave. Ayan. Ang dami rin mga dito, mga homeless. Ang dami mga bata. Tingnan natin tong fountain. Ayan. Ayan, sasayaw pa. Ayan, wala naman mga basura. Hindi bumubula. Yun. Ganda. Yung mga ano nga lang, mga basag yung mga tiles. Diba? Sigurado to, papagandahin pa to ni Yorme. Rajah Sulayman. Ayun, nandun ang Manila Bay. At sa kanan naman, ang Dolomite Beach. Puntahan din natin mamaya. Ayan, wala namang mga naliligo, naglalaba. Katulad sa Liwasang Bonifacio. Ayan. Ayan. Basag na yung iba.
Maanggi yung ano, tubig. Fountain. Oh, ang dami dati dito na titinda. Mga vendors. Ayan. Pinupuntahan to ng mga turista dahil napakalapit lang sa Dolomite Beach. Ito mga bagong tanim lang. Yan. Nagaganda ang Rajah Sulayman. Yan. Mga dito, restaurants. Yan. Ayan. Bago lang to. Sira na nga lang yung mga bricks. Mga ganyan, madaling masira eh. Oo. Wala yung mga dito, mga tindahan. Yun, sira pa. Tutubig. Ayan. So, pwede pang pagandahin to. Ayan. May natutulog pa pala doon sa may hagdan. Ayan. Linis. Zero kalat. Ayan. Ayan. Itong intersection Del Pilar Street na. Ayun.
Yan. Pwede pang pagandahin yun. Ay, may nakalagay oh, no to Manila Bay Reclamation. Meron pa pala dito oh. Kaliwa. Yan. Yan. Malate Catholic Church. Ayan. Dito. Sira-sira pa dito. Ayun pa. May mga ano pa. Marami pa. Ayan. Pwedeng bumalik. Oh. Hindi na sila pwede dun. Ayan. Plaza kasi pasyalan. Kaya dapat clear to ng mga ano, ng mga nagtitinda. Kaya punta na tayo doon sa Dolomite Beach. Yun. 2,005 ang isa. Ayan. Wala nang bawas sa ganun. So yun. Kung pwede raw hanggang 2,000. Ayan. Tawid na tayo. Ang laki rin ng ano, ng service road. Sabi niya, bura na yung ano dito, pedestrian lane. Ayan. Wala namang mga homeless. Kailangan natin tumawid doon sa ano, kabila side.
Dami pa rin mga nakakariton. Yung pedicab, parang bahay na rin. Ayan. Kaya pala, ang dali masira ng mga kalsada. Ang lalaki ng mga truck na dumadaan. Ayan. Yun. Oh, laki nito. Laking truck. Wala na yung pedestrian lanes dito dahil mga ano na to eh, bagong semento na to. Ayan. Move Manila, Carpe Sundays by the Bay. Ayan. Marami na rin mga kalsada na sinasara pag linggo. Tulad sa may Ayala Center, Ayala Avenue. Baka sa may Ortigas, sa may Emerald Avenue. Yun. Walang makakadaang mga sasakyan. Puro ano lang, mga nagja-jogging, mga naglalakad, saka mga nagbabike. Pwede rin mga naka-electric kick scooter. Yan, Manila Bay.
Binuksan na nga pala ang isa sa mga floodgates sa may Manila Yacht Club para mabawasan ang baha sa Maynila.
Tingnan natin. Ano kaya yung mga ano doon, mga nagbe-vendors. Naayos kaya? Ayun, meron na mga PDO Manila. Usad pagong ang traffic. Ayan. Hindi na rin natuloy yung ano dito, na yung tranvia. Ayan. Yung resulta. Heavy traffic. Dito merong planting strip.
Madaling nasira nitong mga ano, mga bricks. Pangit pa. May ano pa nga to dati, may lupa pa. Wala na. Ginawa ng semento. Dahil natatapakan lang din. Kaya napaka-traffic sa Roxas Boulevard. Sana magawa na yung Clark, Manila, Batangas na freight train para mabawasan ang mga truck sa mga kalsada. Yun, oh, napakalalaki nito. Ano ba, yan ang kasabay mo? Bumotor ka? Bibisikleta ka? Ba, nakakatakot. Delikado. Ayan. Ayun, meron ng ano, electric na car service. Electric na taxi. Ayan. Green GSM. Pero made in Vietnam yung ano na yan. Yung kotseng ginagamit. Ayan, ganda. Unobstructed view ng Manila Bay. Ayan. Sa ilalim ng footbridge. Yung exit. Ayan, ah. Dito na lang. Dati umaabot doon sa ano eh. Halos sa entrance na. Ayan. Bike rack. Bike rack. Parang nagiging bahay na. Mga nakasampay. Ito.
Wow, Dolomite Beach. Natin. Ito lang tayo. Yeah, thank you for watching po ulit. And sana maayos nila tong ano, pathwalk. Sira-sira na. Ayan.